Nasulo ang tulong establisyemento de negosyong ini sa Purok 1 Rizal Street, Ilawod, Legazpi City sa tahaw kan makusog na pag-uuran kasubagong alas 4 nin maagahon. Basado sa investigasyon, nagpoon an kalayo sa sarong laundry shop hasta sa nadamay ang duwang kataid kaining establisyemento. Saro an kumpirmadong binawian nin buhay sa insidente na pigsasabing boarder kan nasa likod na boarding house kan laundry shop. Pig-aaram pa an pagkakabisto kan biktima.
Casualty. Nakuha siya, bali duman sa medyo likod na parte. So, alleged na boarding house da ito. Saro pong lalaki, gari estudyante ini sa Bicol University.
Alas 5:43 nin aga kan makontrol an kalayo. Alas 5:52 kan ideklara ining fire out. Pig-aaram pa kan otoridad kun pira an winalat na danyos kan insidente.
Regarding sa danyos or damage, pigko-compute pa po yun kan satuyang investigador. Under investigation pa man. Pati po so cause kato, pati so origin of fire kung sain.
Liwat na nagtao nin pagiromdom an otoridad sa publiko, lalo na sa may mga siring na negosyo, na maging maikmat nanggad sa mga pwedeng pagpuunan nin kalayo, lalo na ta wara makipigpipiling panahon ang kasulo. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.